Hi guys, I'm Rolly from Yalu_ Ok and gagawa po ako ngayon ng lyrical prank. <clears throat> Ang napili ko pong kanta ay Love Yourself Tagalog version by Big Sukatan. Yeah, and ang nabiktima ko po ay schoolmate ko po, small background is ano siya eh, kumbaga kung nagkikita kami na nagkasalubong, magkakasalubong, tapos para bang hi, tapos para bang hi, hello, nga muna, parang ganun lang. Tapos sometimes chika-chika, then parang hindi often nag so hey guys, <clears throat> watch this.
Kahit di ako ang iyong gusto,
Ano?
minamahal kita, yan ay totoo.
Ano naman tong pinagsasabi mo?
Tandaan mo na nandito lang ako.
Ano ba? I appreciated all your kindness naman ah.
Naghihintay na mapansin mo.
Pinapansin naman kita ah.
Nandito lang ako, kahit pa sabihin mo na huwag ka nang umasa, kasi kaibigan lang kita.
Ano? Ano bang tinutukoy mo? Diretsuhin mo nga ako.
Naghihintay ako, kahit pa sabihin mo na meron na akong mahal, wag ako, iba na lang.
Talaga? Maghihintay? Eh bakit? Eh bakit ka umiiwas kung
lumalapit ako sa'yo?
Bakit ba kailangan pa na masaktan?
Walang masasaktan kung hindi susubukan.
Ano bang kasalanan? Nagmahal lang naman.
Ano ba? Diretsuhin mo nga ako. Wala ka naman kasalanan ah. What the fuck? Why are you sending like this?
Di ko naman sinasadya na mahulog sa'yo. Bakit kaya? Bakit kaya sa'yo pa?
Are you joking?
Maghihintay pa ba at aasa? Huwag na lang kasi kaibigan lang.
May naganap ba? Wala naman ah. Ikaw nga tong panay ang iwas eh.
Aaminin ba na mahal kita? Huwag na lang kasi kaibigan lang.
Ano ba? Pwede ba? Diretsuhin mo nga ako. Ang hirap mag-assume.
Di mapigilan ang nararamdaman.
Aits, ano ba? Rolly?
Kahit anong gawin di ko malimutan.
Anong hindi mo makalimutan?
Ikaw ba ay dapat ko nang layuan?
Kung mahal mo ang isang tao, hindi ka dapat susuko. O, yan mga bes, kung mahal mo daw ang isang tao, hindi ka daw dapat susuko.
Pero para sa'yo okay lang na masaktan.
Bakit? Handa mo bang isugal ang pagkakaibigan natin?
Nandito lang ako, kahit pa sabihin mo na huwag ka nang umasa, kasi kaibigan lang kita.
Sinabi ko bang huwag umasa? Ngayon ka nga lang nag-text eh. Pwede ba? Ano? Alam mo ba yung feeling na umaasa ka? Hindi mo ata alam yun eh. Nagjo-joke ka lang pala. Akala ko totoo na. Pare-pareho lang kayo. Bye! Oh my God! Uy, Part! Sorry na po! Part! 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 Shh. Oh my goodness! Wow! Pare-pareho lang daw kami mga bes. Wow! Sakit nun ah. <clears throat> By the way guys, thank you for watching and make sure to leave a like and subscribe down below. <clears throat> Wow. Sobrang awkward to kung magkita kami. <laughs> By the way guys, thank you guys.